Kumusta mga kaibigan, mga Lods? Magandang araw po sa inyong lahat. Ito mga Lods, yung aking Sniper 155R, bali isang taon na po sa akin to. Pero ang tanging issue lang na naranasan ko rito mga Lods, talaga yung panghulog. <laughs> Shout out sa lahat <laughs> kagaya ko, nahulugan yung motor, at ganun din po sa mga nag-cash. <laughs> Shout out po sa inyong lahat. Salamat po sa panonood ninyo. Eto mga Lods, talagang unang-una wala talaga ako naranasan na problema rito kasi talagang kailangan yung motor natin, kung talagang gusto nyong tumagal, eh, kailangan alagaan nyo po sa maintenance. Change oil lang naman, tas ganun. Wala nang iba pa. Kasi talagang pag inalagaan nyo, talagang tatagal po yan. Pero wala naman po talagang issue kasi talagang yung panghulog nga lang talaga. <laughs> Buwan-buwan kasi napakahirap. Sobra. Pero syempre, pag ginusto nyo, kakayanin nyo. At wala na rin tayong magagawa, kundi hulugan talaga <laughs> siya. Yun mga Lods. Ang tangi ko lang dito na naipagawa mga Lods, kundi yung aking brake pad sa likod. Yan mga Lods. Pero tingnan nyo naman yung gulong, okay na okay pa talaga siya. Makapal pa siya mga Lods. Sa loob ng isang taon, wala talaga yan. Okay na okay pa yan. Ang tanging pinakabit ko lang dito yan, yung aking step grill mga Lods. Kasi yan talaga kailangan ko lagay ko ng gamit para hindi magasgas yan mga Lods. Sa loob po mga kaibigan ng isang taon, bali 5 beses na po ako nakauwi sa amin sa Bicol, sa Albay. Tapos isang beses po binahe namin to sa Baler, Aurora. Kaya talagang sobrang napakatibay nito mga Lods. Wala pa akong pinalitan na iba dyan. Bukod dun po sa step grill tsaka sa paglagay ko ng step grill, pati po dun sa brake pad. Yun lang po talaga yung pinalitan ko dyan. Lahat po yan, stock pa po yan mga Lods. Sa loob ng isang taon talagang napakatibay ng ating Sniper 155R. Eto nga po pala mga kaibigan, nagkaroon to ng gasgas kasi talagang di ko sinasadya yun. Kala ko na-stand ko na. Kasi galing ako nun Manila, pauwi ako ng Bicol. Tapos yan, nagkaroon siya ng gasgas kasi nga po akala ko naka-stand na siya. Tapos <laughs> siyempre sa sobrang pagod ko rin yata nun. Tapos iniwan ko na lang siya, bigla na siya natumba pakanan. Wala pa po akong binabago dyan mga Lods, wala pa akong in-upgrade kasi unang-una wala pa po akong pampa-upgrade. <laughs> Kasi inuuna ko po muna mga Lods yung paghulog dito para matapos to. Siguro pag nakatapos na to, unti-unti ko na siyang ipa-upgrade naman kahit papaano, kahit konti. Siguro unahin ko muna yung shifter nito kasi gustong gusto ko talaga yung naka-shifter, <laughs> parang poging-pogi siya. Tapos yung lever niya, yung brake lever tsaka yung clutch lever, yun po yung papalitan ko rito. Pati po yung upuan kasi yung upuan po natin lalo na pag long rides, medyo masakit po talaga sa puwet. Gusto ko sana yung medyo maganda-gandang upuan na papalit ko dyan. Yun lang mga Lods, talagang sobra ako nasiyahan dito. Wala pong ganong problema sa akin dito. At wala talaga ako naranasan na problema pa kasi isang taon pa lang naman eh. Tapos mga Lods, yun nga po pala yung gas consumption nito, talagang okay na okay pa siya. Ganun pa rin mga Lods. Tapos yung heat problem niya, ganun pa rin naman. Natural na lang po ata yun dito. Pero gumagana naman po yung pan niya. Tapos yung Coolant niya mga lods, di pa rin po nagbabawas gaano, konti, konti lang po nabawas, pero pinatingnan ko po kasi ito sa Yamaha. Kaya sabi nila okay na okay pa po. Sa loob po ng isang taon, bali ang odometer ko po mga kaibigan, mga lods, ay mahigit 11,000 na po siya. Ginagamit ko rin po ito pang daily. Ngayon naman mga kaibigan, subukan po natin yung kanyang remote kung gumagana, pati yung mga ilaw po. Gumagana mga kaibigan, ang maayos ang ating remote. Ayan mga kaibigan, gumagana ng maayos ang kanyang mga ilaw, kanyang hazard light, signal lights, tail light, saka headlight po mga kaibigan, mga lods, pati din po ang kanyang busina, gumagana po ng maayos. Kaya talagang sobrang sulit po ang ating Sniper 155R. Kung sakali man po nabibili po kayo, talagang okay na okay po siya. Recommended po talaga, basta po alagaan nyo lang po ng maayos, huwag nyo pong papabayaan ang kanyang langis. Balak ko mga kaibigan, mga lods, palagyan to ng mini driving light kasi lalo na kapag naglo-long rides ako, talagang minsan mahirap kasi minsan sobrang dilim talaga sa probinsya, tapos may mga foggy din naman. Kaya talagang kailangan po natin yon extra ilaw para safe po tayo sa ating biyahe.
Sobrang pasensya po mga kaibigan, mga lods, kung sakali man po na may nakalimutan pa po ako na sabihin. Pero yun lang po yung aking konting review dito po sa aking Sniper 155R na kasama ko sa loob po ng isang taon. Gamit ko po sa long rides. Gamit ko rin po sa araw-araw na pangpasok ko po sa trabaho. Hindi po ako eksperto sa motor kaya <laughs> pasensya na po kayo kung yun lang po yung aking nasabi. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo palagi mga lods, mga kaibigan. Ugaliin po natin magdasal bago po tayo bumiyahe, pagkatapos po natin biyahe. God bless po. Ride safe mga lods. Maraming maraming salamat.